The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Vice President Sara Duterte nagpasaklolo na rin sa Korte Suprema para ipatigil ang impeachment trial.
Senate President Chiz Escudero nanindigang walang impeachment trial hanggat walang sesyon ang Kongreso.
Commodore Jay. Tarriela at Congressman Marcoleta nagkaayos na matapos magkainitan sa Kamara kahapon.
Bagong bakuna laban sa dengue ligtas umano ayon sa isang eksperto.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng mga Miyerkules, kabrigada, February 19, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, nagpasaklolo na rin si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema upang ipahinto ang impeachment trial laban sa kanya. Sa pamamagitan ng kanyang legal team, naghain si Duterte ng petition for certiorari at prohibition laban sa Kamara at Senado. Kino-question ng pangalawang Pangulo ang validity at constitutionality ng ikaapat na impeachment complaint na natransmit na ng Kamara. Nais nito ng judicial intervention mula sa Korte Suprema upang itaguyod daw ang due process kasabay ng panggigiit sa seryosong legal at constitutional concerns. Tiwala naman ng pangalawang Pangulo na gagampanan ng kataas-taasang hukuman ang constitutional duty nito upang protektahan daw ang democratic principles at itaguyod ang rule of law. Una nang naghain ng kaparehong petisyon ang grupo ng Mindanao-based lawyers sa Korte Suprema kahapon yan upang ipatigil ang impeachment proceedings laban sa pangalawang Pangulo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ni Senate President Chiz Escudero sa kanyang naging press conference na sinimulan na nilang inspeksyonin ang session hall para makita kung ano-ano pa ang kailangan nilang gawin at paghandaan. Bilang naisampa na ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, sinabi ni Escudero na siguradong magko-convene sila bilang impeachment court. Pero giit ni Escudero, sa kabila ng liham na ipinadala ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, mananatili sila sa schedule dahil ayaw umano nila na ito ay madaliin. Tiniyak naman din ng senador na hindi sila magpapaapekto kung kanino man dahil bagamat mabagal sila ay titimbangin daw nilang mabuti ang impeachment laban kay VP Sara. Naniniwala naman ang senador na makakatulong ang oras na ito sa pagdulog ng ilang individual sa Korte Suprema upang wala nang makapigil sa impeachment trial sa simula ng magsimula na ito at maresolba naman ang mga issue bago pag-convene ng Senado.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kay Vice President Sara Duterte pa rin, abay hinamon ng isang House prosecutor na magharap sila sa impeachment trial. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinamon ni House Assistant Majority Leader Jil Bongalon si Vice President Sara Duterte na magharap na lamang sila sa impeachment trial sa Senado. Ayon kay Bongalon, dapat natigilan na ni VP Sara ang mga publicity stunt dahil hindi ito ang nararapat para sa mga Pilipino. Iginiit nito na dapat abandonahin na ng pangalawang pangulo ang legal maneuvers at harapin ang mga reklamo. Lahat na anya ng posibilidad o pamamaraan ay ginawa na ng kampo ni Duterte para ipatigil ang hindi na mapipigilan. Ito ay ang pagsisimula ng paglilitis kung saan makikita umano ng publiko ang mga nakakalulang ebidensya laban sa kanya. Wala na umanong magawa ang Vice Presidente kundi gumamit ng delaying tactics para pigilan ng Senado na magsagawa ng impeachment trial. Dagdag pa ni Bongalon, ang impeachment ay malinaw na nakasaad sa konstitusyon na isang hakbang tungo sa political justice. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala naman si Senator Christopher Bong Go na biro lamang ang kontrobersyal na pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga senador na may kasamang kill at bomb remarks. Ayon kay Senator Go, hindi seryoso ang dating Pangulo sa kanyang pahayag at wala itong layuning makasakit ng sinuman.
Alam natin yun na joke talaga. Kahit ako, hindi na ako nagtataka dahil alam ko joke talaga.
Bago ito mga kabrigada, una nang humingi ng paumanhin si PDP President Senator Robin Padilla sa mga nasaktan dahil sa nasabing pahayag ni Duterte.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada si Commodore Jay. Tarriela at Congressman Marcoleta nagkaayos na matapos magkainitan sa Kamara kahapon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkaayos na si Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela at Representative Rodante Marcoleta matapos ang kanilang mainitang pagtatalo sa isang pagdinig sa Kamara kahapon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Tarriela, sinabi nitong nagkausap at nagkamay na sila ng kongresista. Giit pa ni Tarriela na walang personalan at nagbiro pa sila sa isa't isa kaya't natapos ang diskusyon ng maayos.
Well, yes sir, no? Ang nangyari dito, Congressman Marcoleta approached me, we shake hands together.
Oh.
He told me na it's nothing personal, and I also explained to him na I never really called him traitor and all. And we make amends, no? Parang okay naman kami sa isa't isa.
Kung matatandaan, sa interpelasyon ni Marcoleta kahapon ay pinanindigan ni Tarriela ang statement na titindig siya sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi kathang-isip ang WPS at sino man nagpahayag na gawa-gawa ito ng gobyerno ay maituturing na disservice at kahihiyan sa organisasyon, partido at sa kanyang pamilya. Wala niya siyang direktang pinangalanan at wala ring sinabing salitang traidor. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Iba pang balita mga kabrigada, Defense Minister ng malaking bansa, nakatakda raw bumisita sa Pilipinas ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sang-ayon si Senate Majority Leader Francis Tolentino na tama ang mga ginagawang hakbang ng kasalukuyang administrasyon sa West Philippine Sea. Sa katunayan, ayon kay Tolentino, narinig nang nakuha ni DFA Secretary Enrique Manalo na makipagkasunduan kay newly appointed US Secretary Marco Rubio para pagtibayin muli ang ironclad commitment kasama ang G7 ministers. Dagdag pa niya, meron ding defense minister mula sa malaking bansa ang nakatakdang bumisita sa Pilipinas upang pagtibayin ang sinimulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon pa sa senador, bagamat nag-e-evolve ang sitwasyon sa WPS, ay tama naman umano ang aksyon ng Pangulo dahil tumitindig ang ibang bansa kasama ang Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ganap ng batas ang pagkakaroon ng fixed term ng 3 taon para sa komandant ng Philippine Coast Guard matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12122. Layon pa ng naturang batas na bigyan ng higit na katatagan ang pamumuno ng PCG lalo na sa harap ng mga hamon sa West Philippine Sea. Una nang sinabi pa ng mga mambabatas na ang hakbang na ito ay nakaangkla sa seguridad ng bansa dahil tinitiyak nito ang continuity sa liderato ng Philippine Coast Guard. Ang kasalukuyang PCG Commandant na si Admiral Ronnie Gil Gavan ay naitalaga noong October 2023 at nakatakdang magretiro sa Pebrero 21 sa edad na 56. Kung matutuloy ang kanyang pagreretiro, wala pa siyang 16 na buwang nanungkulan bilang pinuno ng Philippine Coast Guard.
Ngunit sa ilalim ng bagong batas, maaring ipagpatuloy ni Gaban ang kanyang panunungkulan at maipagpatuloy din ang mga programang inilatag niya para sa Philippine Coast Guard.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang pamahalaan gumagastos raw ng 35 million pesos kada 4 na buwan sa mga nahuhuling foreign POGO workers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umaabot na sa 210 million pesos ang nagagastos ng pamahalaan para sa mga nahuhuling dayuhang POGO workers mula nang magsimula ang mga raid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa mga POGO Hub noong May 4, 2023. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni PAOCC Director and Spokesperson Winston Casio na gumagastos ang gobyerno ng tinatayang 35 million pesos kada 4 na buwan. Kasama na anya dito ang para sa pagkain, tubig, electricity, bayad sa security officer, gayon din ang sa logistics at administrative cost habang nasa pangangalaga sila ng pamahalaan at nag-aantay na maipadeport sa kani-kanilang bansa. Pero ayon kay Casio, kung titingnan naman daw ang nasamsam ng pamahalaan na ari-arian ng mga POGO Hub mula real property hanggang sasakyan at iba pang mahahalagang items, tinatayang aabot na ito sa 20 to 30 billion pesos. Sa ngayon, meron pang 337 foreign national POGO worker ang nasa kustodiya ng PAOCC. Habang nilinaw naman ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na ang gastos sa plane ticket pauwi ng mga nahuli ay sagot ng mga ito o ng kanilang embahada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang manager naman, mga kabrigada ng NFA sa Occidental Mindoro, abay sinibak sa pwesto dahilan sa pag-iimbak ng palay na noong 2023 pa nabili. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinibak sa pwesto ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang manager ng National Food Authority sa Occidental Mindoro matapos matuklasan ng DA na may nakaimbak na palay na noon pang 2023 nabili. Ayon kay Laurel, aabot sa 20,000 mga sako ng palay ang hinayaan nakaimbak lamang sa warehouse ng NFA. Dahil dito, malinaw daw na may mismanagement sa supply ng NFA sa Occidental Mindoro. Maliban sa pagsibak sa pwesto, pinag-aaralan na rin ng DA na sampahan ng kasong administratibo ang manager habang patuloy ang kanilang investigasyon. Una nang pinabulaanan ng NFA Occidental Mindoro ang ulat na may daang libong sako ng palay ang nabubulok sa kanilang mga bodega.
Gayunman, inamin nila na nasa 612,000 na sako ng palay ang hindi pa nagigiling kung saan 10,000 sako ay mahigit 2 taon nang nakaimbak at hindi pa rin napoproseso. Samantala, ipinasa na ng ahensya sa pamamagitan ng Food Terminal Incorporated ang bigas mula sa NFA sa piling local government units na interesadong bumili ng NFA rice kasunod ng deklarasyon ng National Food Security Emergency sa bigas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture may babala sa mga nagtitinda ng labis-labis na presyo ng karneng baboy. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-abiso ang Department of Agriculture o DA na maninita na sila sa mga lokal na pamilihan sa sandaling may makitang labis-labis na presyo ng karneng baboy na abot ng hanggang 450 pesos ang kada kilo. Sa isang interview, sinabi ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na iikutin nila ang mga lugar na may ganitong bentahan ng baboy. Sisitahin umano nila ang mga tindero-tindera na magbebenta nito. Dagdag pa niya, napag-alaman nila sa inisyal na konsultasyon sa hog industry na ang sobrang taas na presyo ng naturang karne ay hindi na makatarungan, bagay na una na ring sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel. Samantala, matatanda ang una ng sinabi ng DA na pinag-aaralan na nito ang posibilidad na pagpapatupad ng MSRP sa susunod na buwan para sa karneng baboy upang maagapan ang sumisirit na presyo nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang krimen naman sa bansa, kabrigada, abay bumaba raw ng 26.76%. Ang social media naman, malaki ang naging papel sa pagresolba ng krimen ayon yan sa PNP. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumaba ng 26.76% ang bilang ng focus crime sa bansa. Batay yan sa datos ng Philippine National Police. Mula January 1 hanggang February 14, 2025, bumaba ng 3,528 ang focus crimes kabilang ang theft, robbery, rape, murder, homicide, physical injury at carnapping of motorcycles and motor vehicles. Kumpara ito sa 4,870 na kaso ng krimen sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Pinakamalaki ang ibinaba ng kaso ng rape na bumagsak sa 50.6% o katumbas ng 623 na kaso ngayong taon mula sa 1,261 noong nakaraang taon. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, bagamat mas nagiging lantad ang ilang krimen sa social media, malaki naman ang naging papel nito sa investigasyon, paglutas ng kaso at pagbibigay ng hustisya sa mga biktima.
Hinikayat ni General Marbil ang publiko na manatiling mapagmatyag, gamitin ng tama ang social media at aktibong makiisa sa pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba nakakatulong ang avocado sa mga buntis? Ang avocado, mga kabrigada, isa pong masustansyang prutas na mayaman sa folate, potassium at healthy fats na tumutulong sa pagdevelop ng utak ng sanggol. Pinapalakas din ito ang immune system ng buntis at nakakatulong sa pag-sustain ng energy dahil sa mataas itong healthy fats at fiber content. Ang avocado, mga kabrigada, ay nakakatulong din sa pag-regulate ng blood pressure na mahalaga sa kalusugan ng isang buntis. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, si Arwin, ang bunso sa tatlong magkakapatid at breadwinner ng pamilya, nakatira ho sila sa Tiaong, Quezon. Iniwan na sila ng kanilang ama nang siya ay sanggol pa lamang, kaya't ang ina ni Arwin ang nagsikap para buhayin silang tatlo. Mula bata pa ho, mga kabrigada, nagsimula na siyang magtrabaho kung saan tumatanggap siya ng labada, gumagawa ng walis, nagsasaka at nagtitinda ng kung ano-anong bagay upang matugunan ang kanilang pangangailangan. Sa kabila ho ng kanilang pinagdadaanan ay positibo pa rin si Arwin sa buhay. Bukod dito, habang nag-aaral sa kolehiyo, natuklasan niya ang pagiging mini-vlogger at ibinabahagi niya ang kanyang araw-araw na buhay at mga pagsubok upang magbigay inspirasyon sa iba. Dahil sa kanyang dedikasyon at sipag, nakatanggap sila ng tulong mula sa One Tahanan at Brigada News FM Lucena na nagbigay ginhawa sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.